Sa mahabang kasaysayan ng sangkatauhan, may isang bagay na hindi kailanman nagbago: ang presensya ng mga taong hindi naghahangad ng mabuti para sa iba. Hindi sila laging hayag, hindi palaging halata. Ang kanilang mga mukha ay maaaring puno ng ngiti. Ang kanilang mga salita ay maaaring matamis, ngunit sa likod ng bawat kilos ay isang madilim na layunin. Sa mundo ng stoicismo, isang bagay ang tiyak: hindi natin maaaring takasan ang katotohanan ito. Ang isang stoic ay hindi nagbubulag-bulagan sa ganitong realidad. Nauunawaan niya na hindi lahat ng tao ay may mabuting intensyon at kung hindi natin matutunang makita ang mga palatandaan, maaaring habang buhay tayong maging biktima sa bawat desisyong ginagawa natin, sa bawat taong pinapapasok natin sa ating buhay, may panganib, isang panganib na hindi nakikita, ngunit may kakayahang sirain ang ating katahimikan, kalayaan at pagkatao. Kaya't isang tanong ang kailangang sagutin: paano mo malalaman kung ang taong kaharap mo ay isang tunay na masamang tao? Hindi sa panlabas na anyo, hindi sa mga salitang kanilang sinasambit, kundi sa mga bagay na hindi nila kayang itago. Sapagkat ang isang tunay na masamang tao ay may limang di mapagkakailaang tanda. At kung hindi mo ito makikita ngayon, baka wala ka ng pagkakataong makaalis bukas. Una, hindi sila tapat. Ang dalawang mukha ng tao. Sa ibabaw sila'y tila maasahan, laging nakangiti, laging may magandang salita, tila isang kaibigang handang dumamay. Ngunit sa ilalim ng maingat na hinabing maskara, may isang lihim na hindi nila kayang itago. Ang tunay nilang intensyon. Ang isang masamang tao ay bihasa sa pagtatago ng kanyang pagkatao. Hindi sila sigaw ng sigaw ng kasamaan, hindi sila laging hayagang nananakit. Sa halip, ginagamit nila ang sining ng panlilinlang. Magsasalita sila ng tama, gagamit sila ng tamang tono, gagamit sila ng tamang kilos upang makuha ang iyong tiwala. Ngunit may isang bagay na hindi nila kayang dayain, ang kanilang mga gawa. Sa harap mo, isa silang tapat na kaibigan. Sasabihin nilang gusto ka nilang tulungan, na iniisip nila ang iyong kapakanan, na sila ang taong maaari mong sandalan. Ngunit sa sandaling talikuran mo sila, iba ang usapan. Ang kanilang mga salita ay maaaring humahalik sa iyong noo, ngunit ang kanilang mga kamay ay naghuhukay ng hukay sa iyong likuran. Isipin mo ang isang taong laging nagpapakita ng kabaitan, laging handang tumulong, laging nag-aalok ng suporta. Ngunit unti-unti, napapansin mong ang kanilang kabaitan ay may kapalit. Hindi nila ito ginagawa ng walang dahilan. Sa bawat kilos ng kanilang pagtulong, may nakatagong paniningil, Isang hindi mo agad mapapansin, ngunit kalaunan ay mararamdaman mo. Ang isang tunay na matalino at malay na tao ay hindi naloloko ng matatamis na salita. Hindi siya nahuhulog sa patibong ng magandang imahe. Alam niya na hindi sapat ang sinasabi ng isang tao upang masukat ang kanyang tunay na pagkatao, sapagkat ang pagkatao ng isang tao ay hindi makikita sa kanyang dila. Ito ay makikita sa kanyang mga kilos, sa kanyang pagpili ng aksyon at sa kanyang mga desisyon kapag walang nakatingin. Kaya kung nais mong malaman kung sino ang tunay na dapat mong pagkatiwalaan, huwag kang maniniwala sa sinasabi nila. Sa halip, tingnan mo ang ginagawa nila. Ang isang taong tapat ay hindi kailanman kailangang magpanggap dahil ang kanyang pagkatao ay nagliliwanag sa kanyang mga gawa, hindi sa kanyang mga salita. Pangalawa, mahilig sila sa manipulasyon. Ang tunay na manipulador ay hindi kailangang gumamit ng puwersa. Hindi nila kailangang sumigaw, hindi nila kailangang magbanta. Sa halip, ginagamit nila ang mas makapangyarihang sandata, ang salita. Maingat nilang binibigkas ang tamang linya, sa tamang tono, sa tamang pagkakataon, hanggang sa hindi mo namamalayan, ikaw na mismo ang sumusunod sa kanilang kagustuhan. Sa una, tila wala namang mali, para bang kusa mong ginagawa ang kanilang nais. Ngunit kung magbabalik tanaw ka, matutuklasan mong hindi ito isang desisyong ganap mong pinili, kundi isang desisyong naitanim sa iyong isip, marahang hinubog ng kanilang mapanlinlang na pamamaraan. Isipin mo ang isang taong laging nagpapaalala sa iyo ng kanilang mga naitulong. Kung hindi dahil sa akin, hindi mo makukuha ang trabahong yan. O kaya naman, naalala mo ba nung tinulungan kita, hindi kita pinabayaan noon, kaya sana, hindi nila diretsahang sinasabi, ngunit dama mo ang bigat ng utang na loob. Hindi ka nila inuutusan, ngunit hinahayaan ka nilang isiping may obligasyon kang suklian ang kanilang ginawa. At kung hindi mo ito napapansin, unti-unti ka na nilang hinuhubog ayon sa kanilang kagustuhan. Ang iyong mga desisyon ay hindi na ganap mong desisyon, kundi mga hakbang na piniling gawin upang maiwasan ang guilt, upang manatiling mabuting tao sa kanilang paningin, upang hindi maramdaman ang bigat ng kanilang panunumbat. Hindi mo namamalayan, pero ikaw na mismo ang nakakadena sa sarili mong isipan. Ngunit isang bagay ang itinuro ng Stoicismo, walang sino man ang may kapangyarihang kontrolin ka kung hindi mo ito ibibigay sa kanila. Ang iyong isip ay iyo. Ang iyong mga desisyon ay iyo. Ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa pagkilala kung sino ang may impluwensya sa iyo.
at kung sino ang hindi mo dapat hayaan na humawak sa mga tali ng iyong buhay. Kaya sa susunod na may taong tila tumutulong ngunit laging may hinihintay na kapalit, sa susunod na maramdaman mong ginugulantang ka ng guilt upang gawin ang hindi mo nais, huminto ka. Maging mapanuri, tanungin mo ang sarili mo, ito ba ang gusto ko o ito ba ang gusto nila para sa akin? Sapagkat ang isang malayang isip ay hindi madaling mahuhubog at ang isang taong may matatag na diwa ay hindi kailanman magiging laruan ng iba. Pangatlo, wala silang pakialam sa emosyon ng iba. Ang puso ng isang tunay na masamang tao ay walang laman. Hindi sila nakakaramdam ng pagsisisi, hindi sila nag-aalinlangan, at higit sa lahat, hindi nila iniisip kung sino ang kanilang masasaktan. Para sa kanila, ang mundo ay isang larong kailangang pagtagumpayan at sila lamang ang dapat na manalo, anuman ang maging kapalit. Sa bawat kilos nila, may isang malinaw na mensahe: wala silang pakialam sa emosyon ng iba. Masasaktan ka, hindi nila iniintindi. Malulugi ka, hindi nila alintana. Magdurusa ka, hindi nila papansinin. Sapagkat sa kanilang pananaw, ang damdamin ay sagabal lamang sa kanilang nais makuha. Isipin mo ang isang taong nagkamali sa'yo, isang kaibigan, isang katrabaho, o isang taong malapit sa'yo na nagbigay ng matinding sakit o pinsala. Sa isang normal na sitwasyon, ang isang taong may konsensya ay makakaramdam ng pagsisisi, magpapaliwanag, hihingi ng tawad. Ngunit ang taong walang pakialam ay iba, hindi nila kailanman kikilalanin ang kanilang kasalanan. Sa halip, ipapasa nila ang sisi sa iba, iikot nila ang usapan hanggang sa ikaw pa mismo ang mag-alinlangan kung sila ba talaga ang nagkamali. Sabihin nating tinulungan mo sila sa isang pagkakataong mahirap para sa kanila. Ibinigay mo ang oras mo, ang lakas mo, ang tiwala mo. Ngunit nang ikaw na ang nangangailangan, wala silang ibinalik. At hindi lamang yon, kapag ipinaalala mo ang ginawa mo para sa kanila, titingnan ka nila na parang ikaw pa ang may kasalanan, na parang ikaw ang makasarili sa pag-asang may matatanggap kang kapalit. Dahil sa kanila, hindi ka kailanman naging mahalaga. Ikaw ay isa lamang kasangkapan sa kanilang laro, isang piyesa na maaari nilang itapon kapag tapos na ang laban. Ngunit tandaan mo ito, ang isang taong hindi marunong makiramay ay hindi kailanman magiging tunay na makapangyarihan, sapagkat ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng natapakan, kundi sa kakayahang umunawa at bumuo ng tiwala. Ang taong walang pakialam sa iba ay maaring umangat sa simula, Ngunit sa huli, siya ay magiging isang isla, walang kakampi, walang respeto, at walang tunay na halaga sa mundo. Kaya kung may isang taong hindi marunong humingi ng tawad, hindi marunong umamin ng pagkakamali, at hindi iniintindi ang nararamdaman ng iba, huwag kang magpalinlang. Hindi ito isang tanda ng lakas. Ito ay isang tanda ng kahinaan. Ang kahinaang hindi makita ang halaga ng ibang tao, at ang ganitong klaseng tao ay kailanman hindi magiging bahagi ng isang makabuluhang buhay. Pang-apat, pinapakain nila ang iyong takot. Ang pinakamabisang sandata ng isang masamang tao ay hindi ang kanilang lakas, hindi ang kanilang kayamanan, at hindi ang kanilang mga koneksyon. Ang tunay nilang kapangyarihan ay nagmumula sa isang bagay na hindi mo agad napapansin, ang takot na kanilang itinatanim sa iyong isipan, sapagkat ang isang taong takot ay madaling pasunurin. Hindi nila kailangang itali ang iyong mga kamay. Hindi nila kailangang ikulong ang iyong katawan. Ang kailangan lang nilang gawin ay iparamdam sa iyo na mahina ka, na wala kang kakayahang lumaban, na wala kang halaga kung wala sila. Dahil kapag naniwala ka rito, hindi mo na kailangang pilitin, ikaw mismo ang gagawa ng kulungan para sa sarili mo. Isipin mo ang isang taong laging nagsasabi sa iyo na hindi mo kaya, hindi mo magagawa, yan ang wala ako. Masyado kang mahina para lumaban. Kung wala ako, mawawasak ang buhay mo. Mga simpleng salita, ngunit bawat isa ay parang kadena na unti-unting pumupulupot sa iyong isipan. At bago mo pa mapansin, naniniwala ka na. Hindi mo na sinusubukang lumaban. Ikaw mismo ang nagpapakulong sa sarili mong takot. Ngunit narito ang pinakamalupit na bahagi. Hindi nila ginagawa ito para sa iyong kabutihan. Ginagawa nila ito upang manatili silang makapangyarihan sa iyo, sapagkat ang isang taong walang takot ay hindi nila kayang kontrolin. Ang isang taong naniniwala sa sarili niya ay hindi nila kayang manipulahin. At ang isang taong malaya ay hindi kailanman magiging alipin ng iba. Ngunit ano ang sagot sa takot? Hindi ito pagtakbo, hindi ito pagsuko. Ang tunay na kalayaan ay hindi kawalan ng takot, kundi ang kakayahang harapin ito. Sapagkat sa oras na makita mo ang tunay nilang layunin, sa oras na maunawaan mong ang takot ay isang ilusyon na ginagamit nila laban sa iyo, ang kapangyarihan nila ay mawawala ng bisa. Kaya sa susunod na may taong gustong iparamdam sa'yo na mahina ka, na walang saysay ang buhay mo nang wala sila, huminga ka ng malalim. Alalahanin mo kung sino ka, dahil ang isang taong hindi na natatakot ay isang taong hindi na kayang kontrolin. Panglima, ginagamit ka lang nila hanggang wala ka ng silbi. Kapag hindi ka na nila mapapakinabangan, iiwanan ka na lang nila na parang isang gamit na wala ng halaga, sapagkat sa simula pa lang, hindi ka isang tao para sa kanila. Isa ka lang kasangkapan, isang kagamitan na ginagamit hanggat may silbi at tinatapon kapag wala ng pakinabang. Isipin mo ang taong ito, kapag may kailangan sila, nandyan sila, magiliw, mabait, puno ng matatamis na salita. Kukunin nila ang iyong oras, iyong lakas, iyong tiwala. Magpapakita sila ng malasakit, ngunit ito'y panandalian lamang, sapagkat ang tanging layunin nila ay kunin kung ano ang kanilang gusto. Ngunit dumating ang araw na ikaw naman ang nangangailangan. Isang mensahe, isang tawag, isang hiling na sana'y damayan ka nila sa oras ng iyong paghihirap. At ano ang kanilang tugon? Katahimikan, kawalan, wala na sila. At dito mo matutunan ang isang mapait na katotohanan, hindi ka kailanman naging mahalaga sa kanila. Ang mahalaga lamang ay kung ano ang kaya mong ibigay. Ang oras mo, ang yaman mo, ang kabaitan mo. At sa sandaling hindi mo na ito maibigay, ikaw ay nagiging isang anino sa kanilang mundo, hindi na kailangan, hindi na mahalaga. Ngunit hindi ito dahilan upang mawalan ka ng tiwala sa lahat. Hindi ito dahilan upang maging tulad nila, sapagkat may mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo, hindi dahil may kailangan sila, kundi dahil totoo ang kanilang respeto sa iyo. At iyon ang tunay na sukatan ng isang relasyon, hindi ang pakinabang kundi ang respeto. Kaya sa susunod na may taong lumapit sa iyo na may matatamis na salita, itanong mo sa sarili mo, ako ba ay isang kaibigan sa kanilang paningin o isang kasangkapan na maaari nilang gamitin? Dahil ang isang matalinong tao ay hindi nag-aaksaya ng panahon sa mga ugnayang walang halaga. At ang isang taong may tunay na halaga ay hindi kailanman magiging gamit sa kamay ng iba. Kung natagpuan mo ang isa sa mga senyales na ito sa isang tao sa iyong paligid, tandaan mo ito, hindi mo sila kailangang labanan ng may galit. Ang isang stoic ay hindi bumababa sa antas ng kanyang kaaway, sapagkat ang tunay na digmaan ay hindi laging nakikita, ito ay nasa loob ng ating isipan, at sa larangang ito, ang pinakamahusay na sandata ay hindi galit, hindi paghihiganti, kundi karunungan. Huwag mong sayangin ang iyong enerhiya sa mga taong hindi karapat-dapat dito. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong sarili sa kanila. Hindi mo kailangang makipagtalo, makipag-away, o ipakita kung gaano ka rin kalakas. Dahil ang isang taong tunay na malakas ay hindi naaabala ng maliliit na tao. Sa halip, lumayo ka, panatilihin ang iyong kapayapaan at maging mas matalino sa iyong pagpili ng mga taong papayagan mong manatili sa iyong buhay. Dahil ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa kung paano mo sinisira ang iba, kundi sa kung paano mo pinoprotektahan ang iyong sarili laban sa kanila. Kung gusto mong matuto pa ng mga aral mula sa Stoicismo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Maging matalino, maging matatag, at manatiling malaya.